Ang mahal ng bangus nila dito. Minsan, dun sa kabila mura. At saka mahal din ang gulay dito sa loob ng market, guys. Eh, may maikli na talong. It's very short. Ay, sorry. Bakit merong maikli, meron din mahaba? <laughs> May mahaba at maiksi na talong. Oh my God. Grabe, fresh na sila. Ah, ito na yun. Ang liit ng ano nila, guys. Sobrang liit. Oh. Dito tayo sa... Bakit kaya, ano? Pangyaw! Mahilig ko.
你邊條啊，靚女？
fifty?
做三文魚啊？三蚊當做喎，
邊嚿有得切嘅都切到㗎。
全部切到，全部都切到，
Ang ganda ng ano niya.
全部都可以切啊！
Ayan, guys. twenty-five dollars. Ang dami, guys. twenty-five. Oh, diba? Bibili tayo ng fish meat pala. Nakalimutan ko. Bibili ako ng fish meat. Ang liit ng ano nila, guys. Oh. Pitik-pitik. Parang mga ano, ano makain mo dyan? Ano kaya makakain nila dyan? Sobrang liit. Dangle?
平啲平啲，四啊八，
Yung daw ka. Wawa na. Napakan. seventy-eight dollars pala.
Tahimik. Ito, sobrang liit. Wow. Bangus nila dito, twenty-five dollars. Laki na.